Naging ganito ang resulta ng kapalaran ko kasi alam ng Diyos na kaya ko. Sa edad kong to, napagod na ko magmadali. Kaya lahat ng ginagawa ko ngayon, ini-enjoy ko na lang. Siguro sa dami na rin ng aking pinagdaanan, napagtanto ko na ang buhay ay mas malawak at mas mahiwaga pa sa mga problemang dumarating sa buhay natin. Tumatanda na tayo, baka sa kakahabol natin sa masagana at maayos na buhay ay hindi na natin nai-enjoy ang buhay. Baka nabubuhay na lang tayo dahil nape-pressure tayo sa sasabihin ng ibang tao. Marami na rin akong naging maling desisyon sa buhay, pero lahat yon nagsilbing aral sa akin at natuto ako sa mga pagkakamali ko. May mga taong sobra nating mamahalin at bibigyan ng halaga, pero ang ibabalik lang sa atin ay kabiguan at matinding trauma. Kaya wag natin lilingunin yung mga taong tulad nila dahil mas payapa kapag hindi ka na interesadong malaman pa kung ano pang balita sa kanila. At wag idepende ang sarili mo sa kahit kanino. Tandaan mo, kahit sarili mong anino, iiwan ka din kapag madilim na ang paligid mo. Kailangan natin matutunan na wag ikumpara ang sarili natin sa iba dahil hindi natin laban ang laban nila. Karera mo to, di nila karera. Dahil ang buhay di naman nasusukat sa kung sino ang mayaman, kundi kung sino ang payapa. Kaya galingan mo palagi, tol, dahil napakaraming tao ang mapanghusga at hihilahin ka pababa. At lagi mo tong tatandaan, makakatanggap ka lang ng papuri sa kanila kapag patay ka na.